Tin Ilocana from Cagayan Valley. Bate!
Naimbag nga malem yo amin, kakabsat. Kasta met kenka, Will, naimbag nga malem mo.
Naimbag. Ano ba ibig sabihin ng imbag?
Ah, parang maganda o kaya mabuti po.
Ilan taon ka na, Tin? Ilan taon?
31, Will.
Ah, 31. Nag-aaral, nagtatrabaho, ano ginagawa?
OFW nak, Will.
Ah, saan ka nanggaling?
Apo, nalikaw ko ti lubongen, Will.
Ah.
Ah, ti umuna nga napanak kua, Cyprus.
<laughs> Ano ginawa mo sa Cyprus?
Ay, OFW na caregiver, Will.
Ano ba pangarap mo?
Maipagamot lang yung nanay ko, Will.
Ah, may sakit nanay mo. Asan tatay mo?
Ay, nasa amin po.
Pati mo si tatay.
Pang! Miskan. Ah, pasensya ka, Will, ket emotional Gamin no ni Papang.
Okay lang.
Daddy's girl nak mon. Pakawanan nak, Pang, no. Pakawanan nak talaga, Pang, no. Awan unay ti oras ko para kenka, no kasta nga kaya mo nga tumawag ak. Awan oras ko, ammo met ti pagbisbisiak. Agsubli-subli kami met ospital ken ni Mamang. Diak masangsango no dadduman. Mamiss ka la unayen, Pang, ket sapay la koma ta malasatan tayo daytoy nga peggad ti biag tayo, daytoy nga pagsubok, tapno agawid kami met la ken ni Mamang, nalaing to ni Mamangen, nalaing nakon, mabuon to man ti pamilya tayo. Nagrigat ditoy Manila, diak kayat ditoy Manila na mabalbalin, Pang, kayat ko ti agawiden.
Ah, okay.
Na-diagnose po kasi yung mother ko na stage 3 CKD po siya. So, pina-check up po namin, pina-check up po ng kapatid ko, ang sabi po is hindi na makukuha ng dialysis. Yun po yung sabi ng doktor. Kaya papalitan na daw po ng bago yung kidney niya.
So, kailangan nyo ng kidney donor. Meron bang...
Nagboluntaryo na po ako, Will. Umuwi na po ako ng galing ng Taiwan sa kasagsagan ng trabaho ko po. Kahit ayaw ko pong iwan yung trabaho ko kasi sobrang mahal na mahal ko po yung mga pasyente ko. Kaya lang yung konsensya ko, Will, hindi kaya, Will, na nag-aalaga ako doon ng ibang mga tao. Nag-alaga ako doon ng ibang pasyente na hindi ko man lang kayang alagaan yung nanay ko, Will. Nag-decide po ako na I cannot lose my mother at a very young age. Gusto pa namin siyang makasama.
Ah, ganun ba?
Umuwi po ako, Will, para i-donate sa kanya yung isa pang kidney ko.
Wow.
Tim, sino kasama mo? Pakilala mo.
Magandang hapon sa inyong lahat. I would like to take this chance and this opportunity to tell the world, to introduce to the world, my one greatest mother, Mamang Edna.
Nanay Edna, welcome po sa Wowowin.
Naimbag nga malem mo, Will.
Opo.
Agyamanak ta naikam kami ti tsansa nga umay ditoy, nabayag nga arapaap ko. Dito iti umay ditoy, ta kayat ka nga makita, idol na ka kamin.
Salamat po, ha. Salamat. Ano po gusto niyo sabihin sa anak niyo, kay Tin?
Napakaswerte nga anak, ay nga naganak, gapu ta naikkanak ti anak nga kas kenka, responsable, managayat la unay, nasingpet, awan ti maibagak kenka, anak ko, talaga nga kasta ti galad mo. Talaga nga naisangsangayan ka nga anak. Adun sakripisyo kada kami nga pamilya. Agyaman anak ko. Gapu kanyami, insakripisyo pay ti bukod mo nga ragsak. Ammok nga nasakit kenka, anak ko, di ti napasamak ti biyag mo ngem dumawdawatak ti pamakawan mo ta gapu kanyak. Gapu ti ayat mo nga mangsilpo pay ti biyag ko. Gapu ti ayat mo nga mangidonar ti maysa nga kidney kanyak ket naisakripisyo ti ragsak mo, ti bukod mo nga ragsak. Ket agyaman anak ko, talaga ay ayaten da ka unay. Pati dagiti addim, kakabsat mo. Adda kami latta nga agyaman anak ko, patpatgen ka unay.
Okay. Salamat, Nanay Edna. Andito yung kapatid mo. Halika. Si Nika. Nika, halika.
Magandang hapon, Will.
Gandang hapon. Bunso ka ba?
Yes po, Will.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo, Will. Bunso ako, Will.
Ano gusto mo sabihin sa ate mo?
Teng, hindi ako malambing sa'yo. Lagi kita, ako yung bunso, ikaw yung panganay, pero ako yung lagi nagsasabi sa'yo. Di ba? Ano, ate, salamat. Salamat. Thank you sa lahat.
Sige. Sa kapatid mo muna.
Nagpapasalamat ako kasi hindi mo ako dinisappoint. Hindi mo ako dinisappoint, Deng, na kahit na hirap na hirap akong ikayod kayo, itaguyod kayo nung nasa Cyprus pa lang ako. Hindi ka nagrereklamo kahit nabibitin ka sa mga allowance mo na pinapadala ko. Iniintindi mo kasi meron yung anak ko, yung panggamot ni Mama. Nagpapasalamat ako kasi tinupad mo yung mga pangarap namin para sa'yo. Alam mo ba, hindi ko pa nasasabi sa'yo, pero sobrang proud ako sa'yo. Ako siguro yung pinakamasayang ate sa buong mundo. Kasi may isa akong kapatid na katulad mo. Nag-aano man kahirap ang ating buhay, nag-fighting pa din. Natapos mo yung pag-aaral mo. At thank you. Kasi ang sabi mo ang pinakagusto kong sinabi niya with is, "Te, umuwi ka na, te. Dalaga na yung anak mo, te. It's time na, alagaan mo naman na yung anak mo, te. Umuwi ka na, te. Ako naman na. Ako naman na, pagod ka na dyan, alam ko." Thank you. Thank you, Deng. Sobrang mahal kita.
Thank you. Si Mama.
Mang, wala akong pinagsisisihan sa lahat ng mga naging desisyon ko. Wala akong pinagsisisihan sa ginawa kong ito na isakripisyo ang lahat para sa'yo. Mang, please fight. Fight, fight lang tayo, di ba? Kaya ko namang mabuhay na nag-iisa lang ang kidney. Ang nanay, ang magulang, hindi napapalitan. Ang kaibigan, ang asawa, ang boyfriend, napapalitan. Sana, Mang, magtuloy-tuloy na yung laban nating ito. Sana wala nang urungan. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo. Kulang pa, Mang! Kulang na kulang itong isang kidney ko na ibibigay sa iyo sa sobrang sakripisyo mo binigay mo sa aming pamilya. Kulang na kulang ang anumang organ ng katawan ko na pambayad sa lahat ng sakripisyo mo nung ako'y nadapa at binangon mo ulit. Mang, kaya natin to. Lalaban tayo bilang isang buong pamilya. Mahal na mahal kita, Mang! Mahal na mahal kita!